Ito naman ang gagawin ko. Kailangan ko na namang tipirin ang aking trabaho. Kasi pag natapos kaagad to, wala na akong gagawin. Kaya dahan-dahan lang ang aking ginagawa. O hindi nyo ba napapansin? Dahan-dahan lang ako, hinay-hinay lang. Kasi pag binilisan ko yan, wala na akong gagawin. Hirap kayang maupo. Boboring ako. Mas maganda eh, may ginagawa. Kakalipas ng oras, hindi mo napapansin, tatapos ka na. Yun, dahan-dahan lang. Oh. Yung gumagalaw ka lang, okay na. Dahil kasi may camera yan eh. Nakita lang sa camera, gumagalaw ka, kung may gumagalaw katawan mo, kala nila may ginagawa ka na, kala nila eh, tatrabaho ka ng mabilis. Hindi na alam, binabagalan ko lang. Pag natapos yan, mabilis. Pero kung tatapos, kung bibilisan ko yan, sandali lang tapos. Kaya lang, ano gagawin ko pagkatapos niya? Wala. Uupo lang ako, magse-cellphone. Wala na. Boboring ako.
Sa ngayon, ito lang ang aking trabaho.
Hmm, kaya ngayon, pag ganun-ganun lang ako, tingnan nyo.
Yan, linis tayo ng bintana.
Kinukuha ko ng mabilis. So, kung kukunin ko ng mga limang minuto, kukunin ko ng sampung minuto yan. Ganyan na trabaho ko ngayon dito sa Russia. Hinay-hinay lang. Araw-araw, iniisip ko kung ano gagawin ko. Ako nag-iimbento ng trabaho ko. Hindi na kailangan na ako utusan. Pag inutusan pala ako, kailangan unahan ko na sila. Kung ano yung utos ko sa akin, uunahan ko na sila kung ano gagawin ko. Ngayon, pag nakita naman lang may ginagawa ko, hindi nila ako na utusan. Diskarte ko na. Oh, kaya diskarte ko. Ito rin kay trabaho ko. Habang tumatagal, eh, lumilipas ang maghapon, hindi ako mawalan trabaho. Hindi ako mainip. Kakainip kaya pag walang ginagawa. Lalo ko lang maho-homesick. Kaya ganun ang ginagawa ko.